dabaw ah, grabe. May lighthouse pa. May dabaw pa. Grabe. Ah, grabe. Pa. Pa. grabe. Ito. ito yung ambasador ng lahat ng Asia pa. Sa kanya nga lahat. Malakas pa yung tuhod Correct. Tama nga. Grabe. Diba, Jin? Ang malakas. Ah, grabe. Bahay po ito. Bahay na? Bahay. Ah, grabe talaga. Grabe siga. Ito pa lang mayaman. O nga, dito ka na nga daw, mag-iwan ka na. Oh, 30, grabe. uh lampasan pala yung sinabi. 20 ba? 30 ay sabi. 30 daw. 50 pa yan niya? pa daw, grabe. Kay Grabe, laki na po. So, 50,000? Hmm. Oo. Uh, Gusto na may ano lang ito, stock nga pa. Oo. Ah, stock pagkain nga? Ah, grabe talaga. O, hindi nga. Papunta na kami. Pautang ga ha? Nga, pautang. Ah, grabe, pautang talaga. Ayodari, oh. Ayodari. Ja, grabe, ah, grabe. Simulan mo na dito, na nga. Simulan mo na para makautang na kami. At katapusan ng buwan, Ilang na team na kanyang team. Team Horse! <laughs> uh, sa natin! lahat. Thank sa mga nandito ngayon. Sa mga nagsupport sa uh, sixth planting pad po team Kalina. Ano? Sa panganguna po ni Kuya Paul. Bapak po natin. Ang bawat isa. Ko dahil... Anong, kung ano, may mga ribbon ng team Brooks. Ang labo o, oh. sige. Pag-grib pa rin po. Pag-grib ka na po. Team Brooks na Abangan po, no? Banding-banding. Team Brooks ayun. Vice President. <laughs> vice leader pala. Um. Because, uh, okay Excuse <laughs>. me. kung okay. um, nah a... uh. so, Abangan nyo Abangan po. Sana kayo nakasama si Joy. Ang, uh, magaya po naman natin. May dish. Ano natin na? Sana natin walang pano. Maraming salamat din sa mga supporters, uh, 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 sa mga uh, viewers na sumusubaybay uh, sa mga upload ng video po natin. At sa mga laging panunood nila, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po, <laughs> <laughs> Kuya Balso. Alam na ko lang ang kaking galing. Dahil, uh, yun po, makakasa po kayo na pag-uusin ko po, po yung uh, pag-alabi. Pag-a, si uh, Dito sa City. Dahil, uh, halos na ito mga tinutulungan po ng king galing na uh, kayo, halos na sa dahil na, kumbaga parang ano, halos kukundi na rin yung may hirap sa dahil. Kaya dito naman sa Kamsor, uh, palalagan na po natin

Lari selamat Papi Pimi 143 Ayan At syempre po, hindi po hindi mawala Ang api po, isa rin po sa mga Humuhupo Hello Kay Ruel at Malala Walang Sino Walang Junior Wakil natin Kalimak